Alright! Yan ang Sex Bomb N J, Renz, and Buboy. Mga bata pa kayo. Pero nakasuot tayo ng mga polka dots. Dahil itong taong ito ang nagsabi, pag naka-polka dots tayo, swerte tayo. Di ba? The whole year round, ang nag-iisang Master Showman, the king of late night shows, the one and only German Kuya Germs Moreno!
Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas, walang G M A Pinoy T V International, walang G M A Live, walang Go, go, go!
Tulugan! Tulugan! Tulugan!
Happy New Year! Good morning, good afternoon.
Yeah! Walang tulugan.
Walang tulugan. Walang tulugan. Walang tulugan. Yeah. Kasama si Master Showman. Walang tulugan. Walang tulugan. Kasama si Master Showman.
Wow!
Hello, good evening, good morning, and good afternoon to everybody all over the Philippines and all over the world. Siyempre, naririto na naman ho ang huling wika nga Walang Tulugan for this year, two thousand
Happy New Year! Yes!
Oo nga.
twelve.
Yes!
Okay? Because next month, nariyan na tayo, January two thousand thirteen.
thirteen!
Yeah. Jay!
Saturday ngayon, ano?
Germs, good morning.
Kamusta sa Olongapo ang inyong uh, Christmas?
Sir Germs, sobrang saya dahil ang daming nakisaya na tao. Kasi Kuya Germs, pag every uh, uh, New Year, uh, pumupunta lahat ng tao sa isang parang boardwalk na kita yung dagat, tapos makikita mo yung mga fireworks.
Oh, meron ka. Oh. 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 May fireworks. Ay, ang ganda naman nun.
Oo. Pero huwag kang magamit ang mga paputok,
Wow!
Ay, hindi po.
ha?
Bawal po kay Germs, Olonggo. Bawal.
Bawal yan, ha? Ay, mga anak! Walang magpapaputok, ha?
Yes!
Tama.
Tandaan yan.
Oo nga, wag, wag, wag.
Kumalampag lamang kayo. Kung gusto nyo, paputokin nyo ang mukha ng dalawang ito. Bugbugin nyo ng bugbugin. <laughs> Ah, nako, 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 nako.
Naku, naku, talaga naman.
Huwag niyong gibahin ang stage natin, hoy. Okay? Alright.
Well, Kuya Germs, it was really a fruitful and very enjoyable twenty twelve for all of us, especially sa show natin, Kuya Germs.
Sa lahat na sumuporta po sa Walang Tulugan, lalo na itong bandang ano, itong uh, buwan ng uh, Disyembre,
Oo nga.
Oo.
ay meron tayo yung, uh, yung uh, donut, na uh, tatanda mo? Oh, ano donut?
Yes. Ano ba yung ano natin?
Oh.
Yung kinain natin, dami-dami natin donut.
Yung donut natin, ano yon?
Mister Donuts.
Oh.
Mister Donut.
Ha?
Mister Donuts.
Yan.
Ano?
Mister Donut!
Mister Donut.
Mister Donut.
Donut, Mister Donut.
Yes, oo.
Thank you very much.
Okay, Lamoyan, I love you, my compadre Cecilio Pedro, dahil ang suporta mo sixteen years na sa aking
Ay,
Oo nga po.
walang tulugan, ano? And of course, ang uh, Mercury Drug, twenty-four oras, walang tulugan
walang tulugan din.
Naku, walang tulugan din.
din yan, ano?
Oo nga.
Ah, at yung sana mga advertiser natin, magising na kayo. Ang walang tulugan ay talaga namang hindi tinutulugan.
Worldwide.
Okay?
Oo nga.
Yes, of course, ano?
Kahit anong oras ng araw.
So sa ating mga naririto, nakita niyo na lang kung mag- makipagpuyatan sa atin, ano po ha? At lalo tigit yung mga nasa kanilang tahanan, di ba?
Yes, Kuya and twenty thirteen promises to be a bigger, more fun, at maraming maraming sorpresa pa ang mangyayari sa Walang Tulugan.
Yes. Sa aking mga fairy godmother, siyempre Mama Nene and Aya, and of course, ang Eduardo's family sa pangunguna ni Ma'am Alice Eduardo at saka si Papa Don Andres Eduardo, si Mama Elisa Guapita Eduardo, si Small Laude Philip, si Melba at si Bayanet, at saka only brother Joel Eduardo,
Mama Nene, thank you po.
Yes.
at ang mga ninong Jack and Rila, and of course si Neil Gonzalez and Congresswoman King King Gonzalez
Si Ate Kring Kring, thank you so
Happy
Romualdez, ano?
much.
New Year sa inyo lahat.
Happy New Year sa inyo lahat. Mga kaeskwela ko, siyempre, yun sa Amerika, Danny C, dito naman si Naligaya Uy, si na Pearl Elsa, uh, Sisyo, si Lani, si Josie, si Rose, at si Pearl, at lahat-lahat na kayo dyan.
Sa apat na sulok, and to our whole family, the Moreno, the Knights, the Stewarts, Susan and Fernando Nedo, Jared Riel sa Pittsburgh, yan, sa States.
Ah, uh-huh. And the Magdayo family, Doctor Elicaño also, and uh, Yvonne Tia.
Yvonne T R, Federico Sheila, Jorel,
Yes, uh, uh,
Ay, Kuya Germs, ang mga T V, ang mga audience natin sa
Francesca, Gabby,
and uh, Rocky and
studio,
Jo
Gabby. Oh, ah.
ang mga audience sa studio, hindi lang mga bata, pati mga may edad, andito na rin ngayon talaga naman, nakiki-Happy New Year sa atin.
Ah. Bakit oh, naging audience itong dalawang anak natin dito?
<laughs>
Bakit nandiyan dyan kayong dalawa? Ha? Bakit wala kayo dito?
Gusto nilang pa makita ka, Kuya Germs, for our New Year's presentation.
<laughs> Anyway, sa lahat po ng mga naging guest namin mula noon, ano po ha? Buong taon ng two thousand twelve, pag sana kayo madadala, you are always welcome here sa Walang Tulugan. Kung anong maitutulong din namin sa inyo bilang ganti namin. Mga dancers, yung mga choreographers, at saka siyempre yung mga recording star natin, recording companies, at mga movies, siyempre mga producer, ang inyong pagtitiwala sa Walang Tulugan. And especially the one and only G M A Kapuso Network, Miss Attorney Goso, the Duavit family and the Jimenez family. Ano po. Mister Yalong, thank you very much. Lahat ng mga executive sa, sa ating uh, seventh floor at sa lahat ng floor ng aming <laughs> building, maraming salamat.
Even on our dance floor. At saka
Oo nga.
Uh, mga
maraming salamat kay Germs sa mga tumangkilik sa pelikula. Palabas pa po sa Metro Manila Film Festival ang
uh,
Uy,
aming
walo.
congratulations sa lahat ng mga na-showing na pelikula.
walo, ha? Congratulations.
Walong pelikula, ano po ha? Sa mga naunang nanood, salamat po sa inyong pagsuporta at sa mga hindi pa, makakahabol pa kayo.
Congratulations.
Mag-enjoy kayo sa walong pelikula. And of course, sa, mga, sa engineering natin, mga cameraman, thank you very much.
Palakpakan natin.
So, at saka ang ating mga propsmen, At saka siyempre ang ating direktor, si Direk Bam, mga bro ko, sekretarya, si Carmelite, si Chuchi, at saka si Remy, si Pepay, si Vera, si
Direk Bam! Miss Joe, happy birthday! Miss Ali.
Kuya Germs, si Miss Jo birthday!
Jos, Ali, Jocelyn, at lahat-lahat na kung di ko mababanggit.
Val, of course.
Si Angel na ngayon,
Floor director
Oo, I love
Angel siya ngayon,
natin.
Angel.
hindi siya devil. <laughs> Okay?
Angel yan, Kuya Germs.
<laughs>
So, di ba?
Si Val, siyempre, hindi
Si Val, yan
Sila Kuya
natin makalimutan.
siguro.
Noli.
At yung mga ibang nagpakain sa amin sa taong ito, ng two thousand twelve, salamat, ano?
Ay, lahat po, nabusog tayo, Kuya Germs. Abangan nyo mamaya ending.
Okay. Oh.
Meron kami ipakikilala. The Bombastic for twenty thirteen.
Oh. Ang, ang i-welcome nating baby, ha?
Initial. <laughs> Baby, baby talaga, Kuya Germs, ha?
Baby for the year two thousand thirteen. Okay?
Ayan.
So, handa na ba kayo?
Handa na ba?
Ha?
Handa na!
Nag-bugle tayo kanina with a sex bomb.
Oh. Yeah.
This time naman, haharanahin tayo another Christmas song from Fab Four!
Yes!
Walang Pasko ang aking malilimutan dahil sa saya ng ating samahan at sa dami ng ating pinagdaanan, tayo pa rin ang magkakaibigan. Pawiin ang uhaw sa mga araw na tayo'y magkalayo, di man lang nagkita. Bawat taon tuwing Pasko, ang magkasama tayo'y ayos ng regalo. Sa salo-salo, walang galit at tampo. Bawat taon sana'y laging ganito tuwing Pasko. Kahit saan man tayo makarating, Pasko'y yumayakap sa isip at damdamin. Nagbibigay dahilan upang lumigaya. Salamat may Pasko, kaya nandito ka. Pawiin ang uhaw sa mga araw na tayo'y magkalayo, di man Nagkita. Bawat taon tuwing Pasko, ang magkasama tayo'y ayos ng regalo. Sa salo-salong walang galit at tampo. Bawat taon sana'y laging ganito. Tuwing Pasko.
Oh Jesus, ikaw ang dahilan kung bakit tuwing Pasko kami ay nagdiriwang. Salamat sa iyo, Diyos ng pagmamahal. Walang Pasko kung hindi ka isinilang.
Pawiin ang uhaw sa mga araw na tayo'y magkalayo at di man lang nagkita. Bawat taon tuwing Pasko, ang magkasama tayo'y ayos ng regalo. Sa salo-salong walang galit at tampo. Bawat taon sana'y laging ganito. Tuwing Pasko, yeah. Tuwing Pasko, tuwing Pasko.
Kahit Telebabad Stars,
May New Year.